What's up, mga kapatid? Kung kayo ay naghahanap ng cellphone holder sa inyong sasakyan na quality pero affordable, huwag na kayo maghanap ng iba. Ito na yung bilhin nyo kasi napaka-aesthetic. Tapos ayan, pwede natin i-adjust si forward paharap. Pwede din natin i-move yan pa likod para at least just in case kung ano po talaga yung preference nyo, saan kayo mas komportable. At kagandahan dito yung aircon vent, hindi niya po naharangan. Isa sa nagustuhan ko dito, napaka-aesthetic ng dating niya. Napakalinis. Tapos ayun o, napaka-smooth ng mechanism niya. Isang pindot lang bumuka na para mailagay yung cellphone. Bukod sa maganda yung cellphone holder na to, napaka-stable niya. So matatag talaga kahit malubak-lubak ka. At ito yung looks niya, mga kapatid, napakalinis, napakadaling ikabit, napaka-stable, wala akong masabi. So susubukan natin siya sa actual sa daan. In 5, 4, 3, 2, 1. At ayan, inaalog-alog ko pa siya. At makikita nyo dito sa daan sa Meycauayan kung sino yung mga nakakaraan dito. Talaga malubak yan. Makikita nyo talaga napaka-stable ng cellphone holder na to. Ito, actual testing na to. Makikita nyo yung talagang napaka-stable niya. So, ano pang hinihintay nyo? Nasa yellow basket lang po yan. Good shit na good shit yan, mga tropa. Nyo na habang hindi pa ubos yung stock.